Ako si King na
kakanay! Na, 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 kakanay! <laughs> Yo, magandang umaga sa ating lahat. Good morning dito, good morning. Ngayon, makulimlim ang ano eh, makulimlim ang tawag dito, panahon. Wala din akong magawa eh. Di ngayon eh, magba-vlog-vlog na konti. Kahit na vlog na walang kapararaka, oh, putik na yan. Ito nga sinasabi na may ba-vlog eh, mapakatindi ng lamig din eh. Sadya mang tinatawag na ano eh, kilig to the bones. <laughs> Putik na yan. Opo. Matindi, matindi ang lamig dito. Hindi ko nakikita na ano, na nausok-usok. Sadyang malamig. Wala pang snow yan, sadyang malamig na. Alam mo yung parang pumasok sa freezer. Di kita eh. Tinitiis ko lang. Gawa eh, siyempre para makapag-vlog ng kaunti. Tinitiis ko. Ah, <laughs> ngayon talaga, hindi kaya ang lamig. Hindi kaya ang lamig. Ngayon, maraming paligid. Ang paligid namin. Yan, nagsisimatayan ang ano, ang mga halaman din eh. Yan, tulad niyan, yung mga kamatis na yan, na, nagsimatay na, lanta na. Gawa sa lamig. Mga, ayan, are sili yan, are lettuce, yan, papatay na. Lettuce ko, pag ako gusto kong kumain ng tinapay, dyan lang ako nakuha eh. Are, yan, yan, kamatis. Yan, kawawa naman. Wala na mapipitas. Ah, tigas na, patay na are. Oh, yan, wala na. Lanta na. Ah, lumalaban pa? Oh, lumalaban pa. <laughs> Nasa sanga pa eh. Yan, yan, are. Are naman sili. Ah, utik na yan, lamig. Ah, sibuyas. Are, ang aking luyang itinanim nung nakaraan. Wala na, hindi na lumaban. Are, luya. Ayan, ayan, na, patay na. Hindi na pakinabangan. Oh, yan oh. Yan yung mga poultry namin dating usbong na usbong ang dahon. Ngayon wala na. Ah, hindi kaya talaga. Okay, lumabas lang din para lang makapag ano ba, sinsay-sinsay din sa harapan. Ah, kahit di kaligkigan ni urong ang itlog eh. Hindi na ako sa labas. Ikaw, di na. Mamaya na lang, kakaanay. <laughs> Diyan na kayo, bye-bye. <laughs>